So guys, ang galing ho talaga ng aming tagagaya. Tinamad ho yata dahil may katawagan si call center. Buo-buo pa ho. Tingnan ninyo, pati sibuyas ay buo pa. Malmaya maggayat.
Hoy, hindi ako naggayat ng sibuyas.
Ano? Ano?
Ito ang ginayat ko.
Oh.
Aring bawang na hiniyo pa ka, tingnan mo.
Eh, sino naggayat niya? Eh, buong buo pa.
Buong buo. Parang ulo mo.
<laughs>
Hindi ako naggayat ng bawang ha.
Eh, pa, palibasa nakapokus sa kanyang pakikipagtawagan. Talaga naman call center eh.
Ako lagi ang sinisisi nyo.
Yan na, iyak na siya. Palibasa siya yung supervisor na sa B P O company. <laughs>
Bibing, bibing, hindi kayo
Nagagalit, nagagalit si boss.
Hindi ko na maintindihan.
Nagagalit si boss.
Nagsigawan na nagsigawan din.
Nagbibideo kami.
Alam na ako nagre-edit.
Doon ka sa, doon ka sa kwarto.
Yeah.
Eh, wala nang noise proof yung mga kwarto dito.
<laughs> Wow. Alam na plywood ang dingding. Naghanap na ng...
Nice bro.
Pag hahatawin ko ng una ng mga iyan, hindi ko na marinig makulinigan yung mga ine-edit.
Ah, nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa'yo.
Pag talaga mga the second, ay ang ingay.
Alpaw kami may tingin mo.
Guys, dahil bawal kami mag-ingay, oh, ganito kami mag-uusap ngayon.
Patawanin ako sila.
Sige, sige, nang iyan eh. <laughs> Ano yung nilagay mo? Ano yan?
Corn beef na matigas pa.
Corned beef na matigas? Bakit matigas?
Mm. Tingnan mo, tingnan mo, at hindi magayat. Pero yata buo eh. Buong baka to.
Buong baka yata ang kinuha ninyo eh. Si Tito Arj talaga, pag pabilihin mo, puro palpak.
Oh, mga palpak lahat ang binili.
Pag talaga virgin pa lang papabilihin mo, eh, hindi mo makaka maaasahan eh.
Ito,
Imbes na ang ano ang sumikip, utak ang sumikip. <laughs> Kaya pala virgin yung utak ang masikip.
oh, galing ito.
<laughs> Ang tagal mo naman magluto, kayo nakapa dyan naggigisa eh.
Tagal na rin eh.
Malma. Pero in fairness, hindi na po tutungga-tungga ang lutuan namin dahil kinakulot po ito.
Ito yung bagong bahay niya.
Pinasili guys. Ah, ah. Patingin ng sili. Wow, sobrang anghang nito kasi red na red. <laughs> Wala na akong makakuha. Ang lalaki pa, be. At sa wakas, pagkatapos ng isang dekada ay nailagay na rin ho ang gatas sa sopas.
Wow, ang sarap.
Maluluto na yan. Ako'y kanina pa nag-aantay din eh.
Wala tayong kainan din.
Estatwa na ako, ah, kakaantay din sa magandang upuan na rin na may sandalan, oh. Muntik na ako magtihaya. Mm, yan.
Oh, wow, sarap.
Tamang-tama po dahil umuulan po ngayon dito. Hindi lang halata sa video. Maniwala na lang kayo sa sinasabi ko. Oh, ang ganda pala na sandok mo. Kaya naman pala sandok na sandok lahat. Mm.
Mm, ayos na ayos sa lasa.
Plat na plat, may butas pa.
Mm-hmm.
Ang galing.
Luto na, luto na.
Mm-hmm.
Ba't naman nasandok niyo na sa sopas si Aring? Makakasandok nga ng buong, ano, isang alon.
Malay ko. Nagluto daw kasi siya ng...
Sige nga, tikman mo ang sabaw gamit yan. Sige, plat na plat na may butas pa. <laughs> Sige, tikman mo, kulot. Ge. <laughs> Tikman mo ngayon kung masarap, kung may lasa, ge. Mm, tikman mo. Gamit yan, dali.
Tikman mo na. O, diba?
Nabubuhan ko lang kasi.
O, sige. Ilaban mo yan.
May lasa talaga yan.
Huwag mong ipagtanggol.
Wala nga.
Ay! <laughs> Tinignan lang eh. Wala daw. <laughs> Sabi niya, ay, wala nga. Ano, kutob-kutob lang.
Ano? Iano na lang to, papakuluin.
Oo.
Pakuloyin, tas goods na ta.
Oo, may yung pangarapolyo.
Yan, ang gusto ko. Kakain na.
Eh, wala nga tayong kainan.
Diyos ko.
Ganre, ganre.
Nung kina Doris kami nag-ano, ang galing talaga.
Ganre.
Pag may sabaw, ari ang sandok, yan ang lagayan.
Mm.
Ang galing.
<laughs>
Nung kina Doris, walang din kakainan kung di pa naghugas si Tito Arj. Ngayon, dini sa bahay ng kulot, wala din.
Yan, lapad.
Dali lang, ay saka mga tasa.
Tingin.
Look.
Yan, pwede na to.
Tawagan mo na kayo ngayon.
Mm, ganda oh.
Saka aray tasa.
Batihan ng itlog. Ako din yan sa pangmayaman.
Yan lang. Okay.
Wow. <laughs> Lumabas na po siya. Dahil paluto na. Siya po ay
Malinis lang.
Eh, malinis, ting malinis daw.
nakahiga kanina pa.
Ano tinan mo?
Tingin nga.
Puro guyam eh.
Malinis.
Ano, sobrang linis, walang guyam. May ano lang mga ano, ang tawag doon?
Nilanggam lang yan eh.
Sesame seeds. <laughs> Itim. At yan po, naihulog na po. Hindi po nabidyohan dahil po kay Bangla at ako ay na busy sa pagkuha ko ng mangkok. Takot mo, <laughs> takot mo unahan. Na, naihulog na po ang repolyo.
Ako meron na oh.
Ang repoli.
Tingnan natin kung makakakuha din <laughs> sa bahay.
Ayan po ang pansandok namin. Sobra pong ano, ma- masasandok po lahat ng sangkap niyan.
Kabanglaan lagi. Di, naihulog na lahat. Sobrang bangla ng binaba.
Ba't naman ganyan ang ginamit mo, ne? Wow, iba talaga kapag ano, pantay-antay lang ng luto. Ang mga sina mayordoma po namin siya ngayon.
Ay, nako.
Yes.
Ngayon, magyurdoma.
<laughs>
Pinagjagaan ko na nga ang puro guyam na keso ni Kulo.
No, reklamo-reklamo na madumidot may mga guyam. Eh, pinilaman din naman niya.
Pero kain.
<laughs> Ang sarap na sarap pa siya. <laughs> Oh.
Hoy, si Ate Ned!
<laughs>
Sabi mo isa sa misid. Kaya kinain ko nga.
Ay, ang galing, naniniwala siya.
Saka si, ano, si Chusupeng.
<laughs> Yan, magsasandukan na po kami, guys.
Tawagin niyo muna. Tawagin niyo muna.
Ano ka tatawagin?
Tawagin.
Ako muna.
Mamaya tayo kumain. Bago sila, bago ikaw.
Hindi, ako na. Are ang gagamitin ko at walang-wala na din yung kutsara. Oh.
Wala, wala.
Lagi, are.
Sa daming iyan.
Are. Pwede ka din eh.
Talagang wala.